Yan mga bro, mga sis. Ba, naghahunting kami dito sa karagatan ng mga yun. Cabugao Gamay Beach Resort. Dito sa Iloilo. Baka sakaling makahanap kami para may remembrance man lang sa aming mga pinupuntahan. Yan ang aking mga big boss. Lumakas ang alon, gawa ng gawa ng ano, mad umuulan, madagim. Yan. Yan mga bro, mga sis, nandiyan si Bro Naldinho. Kumusta? Yan, may nahanap ka na? Ayan di oh. Siguro crystallize yan di. Yan, nasaan na ba yun? Yan. Yan.
Hugasan natin.
Oh, gasan mo. Ayun di. Yun, may nakita ko.
Ayun pa isa.
Ayun oh. Yun, teka, ayun oh. Yan. Oh, di ba? Crystallize.
Ayan.
Napakaganda po.
Dito po ito sa ano, Kabugaw, Kabugaw.
Sa Cabugao Gamay. Cabugao Gamay
Kabugaw Gamay. Yan, yan po lalakas ang alon.
Beach Resort. Ang lalaki po ng alon.
Yan, ganda oh.
Yan, maghanap pa tayo. Yes! Baka may makuha ka pa. Wow, ang ganda.
Yan, hugasan ko na.
Hugasan mo.
Uy.
Wow! Yan, mga bro, mga sis. Ay, laki ng alon di!
Ligo muna ako. Hawakan mo na ito. Ha?
Yan po, mga bro, mga sis, nakuha ni Ronaldinho.
Oh.
Yung salamin mo, akin na. Lagyan na, maligo ka na. Masyadong malakas ang alon. Yan. Ito yung kanyang nakuha. Ang aming mga kasama. Deli ka na! Yan, ang ganda po ng kanyang nakuha. Ayun, naliligo kasi si Ronaldinho kaya <laughs> hinawakan niya sa akin pati salamin niya. O, di ba? See, ang ganda po. Ang ganda-ganda.
Yan po, mga bro, mga sis, nandito po kami sa LIZA. Napakalayo po nito. Napagkalooban po kami rito.
Sa Iloilo.
Carlis, Kapis. Ha? Alis na? Siya, bye-bye po. Shout out po sa inyong lahat. God bless po. Ingat po kayo palagi. Bye-bye. Sa lahat ng aming subscriber. De, oh, ito oh. Mapadaan sa aming, de. Sa aming mapadaan munting channel. Paki-like and share and comment po. Pakipindot po ng notification bell para lagi po kayo updated sa aming mga video. Bye-bye po. Ingat po tayong lahat.
Na, diri oh.